hindi kayo magpapapressure, sir, kahit meron din mga rally. And Sinabi then... ko na yan din nung simula. Sinumang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sinumang pabor kay VP Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama, nararapat, at ayon sa konstitusyon at batas, ayon sa aming tingin. Kung ano ang tama. Hindi porkit pabor sila sa impeachment at ayaw nila kay VP Sara at gusto nilang matanggal sa si VP Sara, e eh, mamadaliin na namin at susundin namin sila sa kabilang banda, yung mga ayaw naman, hindi rin naman namin papatagalin ng proseso. Susundan namin yung proseso, sino man ang mababuran, sino man ang matamaan, sino man ang masaktan, sino man ang mabenepisuan nung proseso yun na ginawa at sinundan kahit ng mga naunang impeachment. Pero ang kanilang paniwagan, i ninyo yung, yung, constitutional duty pagdating sa si impeachment. Hindi ang gusto nila, madaliin namin yung aming constitutional duty. Gagampan na namin yon pero hindi sa oras na gusto nila porkit nagmamadali sila. Wala namang nagsabing hindi namin gagampanan yun dahil sabi ko ha, proseso ito na dapat sundan at sinusundan. Hindi sa oras na gusto nila, hindi sa pinili nilang panahon. Halimbawa, gusto nila mag-trial kami sa recess. Maliwanag na bawal at illegal yun. Kung sinunod namin sila sa kagustuhan nila, ay na nagkaroon pa ng dagdag na bala sa ang nasasakdal sa si VP. Sarang maaaring iyakit na naman sa Korte Suprema at maging problema na naman nating lahat hindi dahil mapapaburan siya o hindi sa mapapaburan pero dahil magkakaroon ng constitutional crisis kung saan maaaring pigilan ng korte ang Senado sa sinimulang trabaho niya ang utos po ay maglitis kayo at maghatol kayo. E eh, gayon, wala pang nangyayari, gusto nyo nang ipadismiss. Through a resolution na hindi naman nakasaad sa ating Constitution at hindi rin nakasaad sa impeachment rules ng Senate. So saan nila hinuhugot ang kapangyarihan na gumawa ng isang resolusyon at ihain sa Senate. Sabi naman ni Senator Cheese Escudero mm -hmm. na ang Kongreso ay may plenary powers sa kanilang poder. Kasi mm -hmm. ba diba, separation of power powers yan. Iyan ba ay justification para mag-file ng resolution na yon? Mali din yun din. Sa aspeto po ng sinabi ni Senate President Cheese Escudero na plenary is supreme, with respect to the internal rules of the Senate or the House of Representatives, yes, your authority is supreme, pero hindi po kayo mas mataas sa konstitusyon. Kapag sinabi ng saligang batas na kailangan kayong maglitis at magdesisyon, hindi pwedeng magkaroon ng functional dismissal at hindi mag-trial dito sa impeachment na ito. Kahit isulat nyo po yan sa rules nyo na may kapangyarihan ang senado to functionally dismiss that is unconstitutional because it violates the explicit provision under the constitution which states that you must try and decide all cases of impeachment. Yun yung hindi magets eh. Saan ang gagaling yung resistance? Bakit merong resistance? Yes. Eh kung sa ligang batas pala ay naguutos para ituloy nyo yan, bakit kayo nagre-resist? Actually, Andrew, yun ang pinakasimpling tanong. Anong problema? <laughs> oo. oo. <laughs> Ito nga yung point nung hearing eh, para malaman natin kung meron talagang ginawa o wala. Uh, para sa kapakanan rin ni VP mm -hmm. Sara yan. Yes. Ako nagtataka, tinutukoy ko lahat ng 24 senators, kung bakit nyo po pinapadaan ang taong bayan sa stress na ito. Now, Napakadali lang po eh to try and decide yes, eh. Why do you have to let the Filipino people go through this rigmarole, go through this stress, exacerbated by the fact na habang kayo nagbabangayan dyan, nalulustay ang pera ng bayan. Yung mga ilaw dyan, yung mga pagkain nyo, Aircon. yung mga merienda nyo, kami nagbabayad noon, Pero bangayan lang kayo ng bangayan. Eh yung papreskon nila ng papreskon, eh kung i google nyo lang yan. Eh kung na kayo. So, oh, oh, kung inumpisahan nyo na yan. Kung ang concern nila ay mauubusan ng oras, ay yung pisahan na natin. Kesa nagdadrama tayo dito. Napakahirap bang intindihin ng mga katagang to try and decide. Mahirap pang intindihin yun. May complication ba? napakaklaro. klaro Itong Constitution natin, to put it bluntly, sinasakal kayo hmm. para gawin yung impeachment. Parang daw, shall not kill eh. Basta't sinabi nyo pong shall command yan, utos yan, order yan, hindi po request yan Oo. na pwedeng ipapuspog. Hindi to suggestion ng Constitution. inuutusan utusan kayo. kayo. Hindi naman huh? sinabi na the Senate may yes. try and decide. <laughs> Ang sinabi, shall. At <laughs> hindi sinabi na at your own on time oh, oh. you are available oh, oh. at your own convenience Magiring na kayo paano kapag gumawa ang senate ng mga rules for example pag sinabi nila na hindi na pwedeng tumawid from 19th congress to 20th congress yung impeachment unang-una -una, kaya ba nilang gawin yung mga palpak na reglamentong iyon ang sagot kaya nilang gawin pero hindi lahat ng ginagawa tama kung gawin nila yon at ituloy nila yon sila ay nagco-commit ng grave abuse of discretion matinding pang-aabuso ng karapatan Meron kang kapangyarihan pero hindi mo pwedeng abusuhin ang iyong kapangyarihan. Ang konstitusyon ay ang pinakamataas na batas sa ating bansa. Assuming na may ganyang rule sa ating Senate Rules, eh unconstitutional yan.